So ayan mga abyan, uh, luto na yung ulam at uh, magtatanghalian na itong ating uh, recipient mga abyan ano. Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. For today's video, dahil dumating na po yung uh, ayuda ni Meta sa atin, yung, yung kunting bahagi po nito ay gagamitin naman po natin sa kawang gawa mga abyan. At dahil mayroon po tayong kapitbahay na sa tingin po natin ay nangangailangan ng pagkain mga abyan ano, uh, ipagluluto natin sila for this lunch mga abyan ano, ng kanilang uh, pang lunch nila mga abyan ano. At dahil mayroon naman po tayong mga alagang native na manok, kakatayan natin sila ng isang manok mga abyan ano, para healthy yung kanilang kakainin. Mga abyan, yung ating napili dahil ito po ay lalaki. Ang mga babae po kasi mga abyan ay iniipon natin dito sa ating mini farm. Mm. Sa lemongrass mga abyan at sa tanglad, mayroon na tayo dito. Mayroon tayo dito nakatanim. Ayan. Kapag may tinanim, may kakawatin. Ayan mga abyan.
Okay na to.
So, hindi na natin kailangan bumili ng uh, tanglad para dun sa ating uh, lulutuing native na manok. Ayan mga abyan, ha, bali yung mga maliliit na balahibo niya, sunugin na lang natin mga abyan ano, para hindi tayo mahirapan mamaya na may mga balahi-balahibo pa. Ayan. Ayan. Bali, pahira natin ng asin mga abyan ano, yung kanyang uh, katawan.
Feel ko ma-violation. Ganun pa.
So ayan mga abyan, dahil kumita na nga po tayo ng kahit paano kay Meta, pinadalhan niya na po tayo ng ayuda. So yung uh, sinasabi ko po na kunting uh, bahagi nito ay gagamitin natin sa kawang gawa naman sa paggawa ng mabuti kagaya ng ating natutunan. So napili natin mga abyan itong aming kapitbahay lang, hindi na kami lumayo dahil ito po ay aking uh, bayaw ano mga abyan, kamag-anak po ni uh, uh, kapatid ng aking asawa. So sila po ay kagaya po nito ni aking bayaw, siya po ay stroke survival mga abyan ano, at saka yung kanyang uh, asawa naman ay uh, may karamdaman na rin. So ang kasama po nila dito sa bahay ay yung kanilang uh, bunsong anak, pero may pamilya na rin po at uh, Uh, lingguhan kong umuwi yung kanyang uh, asawa. So ayan mga abyan, lutuan natin sila ng pagkain na makakain nila ngayong uh, lunch hanggang mamaya sa dinner mga abyan ano. So, so tara mga abyan, ito yung ating menu mga abyan, ayan. So ayan, dahil meron naman po tayong mini farm, kumuha po tayo ng dalawang pirasong manok doon na nagkakaedad ng three months mahigit ano, three months and a half, ayan. At uh, ito po, gagawin po nating tinola. Ito po yung ating mga ingredients mga abyan ano. I-prepare natin mga abyan.
Na sulod ko balay mo.
So ayan mga abyan ano, habang linuluto po natin yung ating ulam ay uh, ipapakilala ko po sa inyo ang aking uh, bayaw at yung kanyang asawa mga abyan ano. Ito nga po pala yung aking bayaw na si Roland. Si bayaw na Roland Montaño mga abyan ano. At saka yung kanyang asawa na si Inday Malin. Ito po ang aking bayaw na si Bayaw Roland ay uh, uh, stroke survival po siya mga abyan ano. At uh, awa tulong ng Panginoon ay siya po ay nakasurvive sa stroke. Tapos yung kanya naman pong asawa sa ngayon ay uh, dumaranas din po ng karamdaman mga abyan ano, na awa tulong naman po ng Diyos ay uh, kahit paano ay may maganda naman pong development mga abyan ano. So kaya po natin ito uh, ginagawa mga abyan ano, para kahit paano, sabi nga sa Biblia mga abyan ano, samantalang tayo may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. So magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. Ito bayaw natin siya mga abyan ano, kapatid ng aking asawa ito. So hindi na tayo lalayo. Tapos kabarangay lang namin, dito lang sa amin, sa barangay namin. So hindi na tayo lalayo mga abyan ano, para makagawa tayo ng mabuti. At uh, ito na po yung ating umpisa ng mga video na mga kawang gawa na video mga abyan ano, dahil ito po ay isang pagtanaw natin ng utang na loob sa Diyos mga abyan ano, una sa lahat. Pangalawa, kay Facebook, kay Meta, na tayo po ay uh, pinasahod na niya ngayon. At uh, dahil po yan sa inyo mga abyan ano, dahil po sa inyong mga viewers, uh, tayo po ay kahit paano ay nag-earnings, kumita, at tayo po ngayon ay nakakagawa ng ganitong mga content na makaka-inspire din sa iba mga abyan ano. Ito po ay hindi para magpahanga ano mga abyan, uh, inaano ko lang po sa inyo, sinasabi ko lang, hindi po para magpahanga, kundi para magsilbing uh, inspiration sa iba mga abyan ano, na pwede naman tayong gumawa ng mabuti mga abyan at hindi na tayo lalayo unang-una sa mga kamag-anak natin. Pwede na tayong gumawa ng mabuti mga abyan ano. So ayan, hintayin natin maluto yung ating ulam mga abyan para makakain na yung ating recipient ng ating kabutihan na galing sa Diyos mga abyan. Salamat sa Diyos. Natin yung papaya.
Ginungod nga ay kadulong.
Ah, okay lang. Cut. Ito yung sabaw para makahigop sila sabaw. So ayan mga abyan, uh, luto na yung ulam at uh, tatanghalian na sila. Ayan. Ito nga po palang aking bayaw mga abyan ay dahil sa stroke ay uh, hindi na po siya nakakapagsalita mga abyan ano. So siguro kailangan ito ng therapy na para makaano siya, makapagsalita siya ulit mga abyan. At yung naman kanyang asawa ay ganun din mga abyan, kailangan talaga ng mag-a-assist dahil uh, mahina yung katawan niya. Ayan ah. So ayan ang linuto nating pagkain para sa kanila mga abyan ay uh, bali pang uh, tanghalian at hapunan na yan sa lunch at saka sa dinner mga abyan. So ayan mga abyan ano, salamat sa inyong panonood. Uh, salamat sa inyong walang sawang suporta at uh, please follow for more videos ng mga ganitong klaseng videos mga abyan kung nagustuhan nyo ito. At yan, magpasalamat po tayo sa ating mga viewers. Ayan, bayaw ah, ng Malin. Ayan, tingin lang kayo sa, sa camera. Yaw. Tapos pasalamat lang. Salamat. Salamat sa Diyos. <laughs> Ayan, salamat sa Diyos. Ayan mga abyan, salamat sa Diyos sa inyong walang sawang pagsuporta, ano mga abyan. Hanggang sa muli, please follow for more videos.